<laughs> Bless mama. Taga Santo iho. Taga Santo anak ko. <laughs> Sige na wala nagpiyong ang papi. Oy. Buyage, kadakog baba nimo anak. Dako og baba ni bata og manghuyab oy. Anong dako nig baba? Bless mama. Taga Santo. Good morning anak. <laughs> Nipukyat ang mata. Good morning, papi. Hala, titit ko no anak. Kabati ka anak? Titit ko no. Titit ko no anak. <laughs> Naminaw po di siya. Say good morning, papi anak. Ina hello guys. Good morning. Happy Wednesday to all. Araw ng Miyerkules ngayon at si Papi ah, naghihintay na lang po na pakakainin ng agahan. Ito po si Papi guys, relax na relax lang. Wa pa'y langgam anak no. Na ang langgam anak ah, nahuman na ilang sag anak. Dali ara lagi nahuman sa ilang sag anak, nagtinabangay silang duha anak. Nindot kayo anak tanawon ilang sag anak, dako-dako na anak. <laughs> Tinuod bitaw na anak. Dako-dako na ang sag sa langgam anak. Kato bang puti og tuka nga langgam anak. Mm, sayo kay sila nagtrabaho anak. Nga ikaw anak naghigda-higda lang ka diri anak. Eh. <laughs> Nagigukod sa iro anak. Daghan kay nangaging motor anak kay nagkobra silang pensyon anak. <laughs> Ikaw anak nagsige lang kag higda anak. Huwag kay makobra anak. <laughs> Say good morning be to your viewers. Magpasalamat ka sa imong viewers na hello guys. Thank you for always watching sa aming video ni Mama Lisa guys. Ito po si Papi guys. Oh, behave ra kay guys. Ala, saron anak. Ala. Behave kay si Papi guys. Ayan, umagang umaga mga palangga, napakainit po. So, ayan, good morning, happy Wednesday to all of us. Magandang umaga sa lahat. So, wala na pong ulan guys. At yan si Papi. Nakagawas ba kagahapon anak? Ha? Nakagawas kagahapon wala? Tug ni Mama Lisa, kay bunalan ni Mama Lisa. Ading, ading, ading. Ari di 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 ding. Ding di ding di ding ding. Aring aring abanding. <laughs> Nakagawas kag hapon, anak, nakapupo kag wiwi. Hala, murag wa gini kagawas si Papi gahapon. Murag wa gini kagawas. No, wa ka kagawas, anak, no. Wa man gid ni kagawas ang bata ba? Tag-anon ko ni, magpupo gini ron buntag. Di gyud pwede di magpupo ang bata. Nakasabot ang bata. Magpupo gid ron ang bata, ha. Magpupo ning purikintin, ha, kaning purikintin. Mm, magpupo na. Nya ighaman og pupo mobalik dayon, ha. Yan po guys, hindi pa po nakalabas si Papi guys. So palalabasin ko ngayon para magpupo at magwiwi po siya. So ayan, thank you for watching mga palangga. Yan po si Papi guys, oh, relax na relax lang po.